Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Laman ngayon ng kabi-kabilang mga balita ang paglabas ng kumpirmasyon tungkol sa naging sanhi ng pagpanaw ng executive ng Rustans na si Paolo Tantoco sa Amerika. Matatandaan na March twenty twenty-five nang napuno nga ng kontrobersya ang biglaang pagkasawi ng isa sa mga tagapagmana ng Rustans. Dahil ayon nga sa mga artikulo online, isa siya sa mga kasama sa entourage ng First Lady ng Pilipinas na nagpunta sa Amerika. Usap-usapan nga na dahil nga sa pangyayari na ito, nakulong umano ang First Lady sa Amerika at siya ay iniimbestigahan. Kasabay nga sa pagputok ng balitang ito ay ang pagkahuli ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte papunta sa Netherlands. Ating ngang isa-isahin ang mga detalye tungkol sa mga pangyayari na ito. Ang lalaking nasawi ay kinilalang si Juan Paolo Tantoco, forty-four years old, na tinatawag na Pawi ng mga taong malalapit sa kanya. Si Paolo ay ipinanganak nga ng January six, nineteen eighty-one sa Amerika at siya ay pang-anim sa pitong magkakapatid. Ang mga magulang ni Paolo ay kinilalang si Bienvenido Tantoco Junior at Marina Vargas. Siya ay apo na nagtatag ng kumpanyang Rustans Commercial Corporation na sina Bienvenido Tantoco at Gliceria Rustaya Tantoco. Si Paolo ay nag-aral sa International School Manila kung saan siya unang beses nakilala ng kanyang napangasawa. Matapos nga ang high school, iniwan ni Paolo ang Pilipinas para mag-aral sa Bentley College sa Boston sa Amerika. Kumuha si Paolo ng Business Administration course sa Amerika. Taong two thousand four naman nang muling nagkita si Paolo at ang kanyang naging asawa na si Dina Arroyo. Si Dina Arroyo ay anak ni Ignacio Arroyo na dating politiko. At taong two thousand six naman nang sumailalim sina Paolo at Dina sa isang civil union habang sila ay nakatira sa Boston sa Amerika. September seventeen, two thousand six nang ikinasal nga sina Paolo at Dina sa Santa Elena Golf Club sa Santa Rosa, Laguna. At kalaunan nga ay nabiyayaan ng mag-asawa ng tatlong mga anak. Taong two thousand seventeen naman nang nakuha ni Paolo ang kanyang master's degree sa Asian Institute of Management. Si Paolo ay nagsilbing Assistant Vice President ng Rustans Commercial Corporation. Siya din ay Chief Operating Officer sa Pacific Links Golf Development at Chief Security ng Procurement Officer ng Santa Elena Golf and Country Estate na siyang pagmamayari ng kanyang pamilya. Ang misis naman ni Paolo na si Dina ay Deputy Social Secretary para kay First Lady Liza Marcos.
Ayon sa pamilya ni Paolo, ang lalaki ay lovable person at lahat ay nagiging kaibigan nito. Ayon nga din sa ilan, sinasabi na si Paolo ay mababait din sa kanyang mga nagiging tauhan. Bukod sa pagmamay-ari ng pamilya ni Paolo ang Rustans na isang sikat na department store chain, ang Rustans Group of Companies ang may-ari din ng Starbucks sa buong bansa. Kasama din sa hawak ng pamilya ni Paolo ang Store Specialist Incorporated at Royal Duty Free Stores. Ang S S S I ang may hawak ng franchise ng Pilipinas para sa mga brands katulad ng Marks and Spencer, T W G, The Gap, Hermes, Gucci, Burberry, Zara, Tory Burch at Calvin Klein. Nasa ilalim din ng Rustans Group of Companies ang franchise ng Shake Shack at Muji. Ang pangalan nga na Rustans ay nagmula sa pangalan ng lola ni Paolo na si Gliceria Rustacia Tantoco. Ang Rus ay mula nga sa Rustia, habang ang Tan naman ay nagmula sa apelidong Tantoco. Noong una, ipinapakita lamang ni Gliceria at Bienvenido sa kanilang mga kaibigan ang mga binibili nilang magagandang bagay mula sa kanilang trip abroad. At idinidisplay nga nila ang mga produkto sa loob ng kanilang bahay. At sa pagdaan nga ng panahon, parami na ng parami ang bumibisita sa bahay ng mag-asawa para lamang makita ang mga souvenir nila mula sa iba't ibang bansa. At dito na nga naisipan ng mag-asawang Gliceria at Bienvenido na magtayo ng tindahan kung saan nila ibebenta ang mga nabibili nilang gamit abroad. Taong nineteen fifty-two naman nang binuksan ng mag-asawa ang kauna-unahang tindahan ng Rustans sa San Marcelino sa Maynila. Patok na patok nga sa mga Pinoy ang mga inaalok na produkto ng mag-asawang Gliceria at Bienvenido. At matapos nga ang pitong dekada, ang maliit na tindahan ay tinagurian ng retail giant. Ang Rustans Department Store ay inilunsad nga ng panahon kung saan namumulaklak ang pagmamahal ng mga Pilipino sa mga tatak o brand na mula sa Amerika. Ang diskarte nga ng Rustans ay nag-i-import sila ng mga produkto na foreign brands galing Amerika papuntang Pilipinas. Samantala, ang lolo ni Paolo na si Benny Tantoco ay nagsilbi bilang ambassador to the Vatican ng taong nineteen eighty-three hanggang nineteen eighty-six. Ang Presidential Commission on Good Government naman ay nagsampa ng kaso ng December nineteen eighty-seven sa Amerika laban kina dating Pangulong Ferdinand Marcos, Imelda Marcos at sampung iba pa dahil sa pagkuha nila ng di umano'y ill-gotten assets sa New York City. Si Benny Tantoco na lolo ni Paolo at ang kanyang asawa ay kabilang sa mga inakusahan na nagsilbi bilang mga dummies umano sa pagkuha ng mga ari-arian para sa pamilya Marcos. At mula nga noon, naging maimpluwensya at naging sikat na nga ang pamilya Tantoco. Isa din sila sa pinakamayaman na pamilya sa ating bansa. Kaya naman ang lahat ay nagulat nang lumabas ang balita na si Paolo Tantoco ay bigla na lamang binawian ng buhay sa Amerika.
March nine, twenty twenty-five nang nagtrending ang tungkol sa pagkamatay nga ng isang high-profile individual habang ito ay nasa Amerika. Ang nasabing individual nga ay walang iba kundi si Paolo Tantoco. Ayon sa mga balita, March eight, twenty twenty-five nang natagpuan na lamang si Paolo na hindi na tumutugon sa loob ng isang hotel room sa Beverly Hilton Hotel sa Beverly Hills. Ang hotel nga ay masasabi na pangmayaman dahil karamihan sa nagche-check-in dito ay mayaman at mga artista sa Amerika. Ayon sa mga article, si Paolo ay nasa Los Angeles bilang parte ng entourage ng First Lady ng Pilipinas na si Liza Araneta Marcos na nagpro-promote ng Manila International Film Festival mula March four hanggang March seven. Kasama din ni Paolo sa event ang kanyang misis na si Dina na siyang Deputy Social Secretary para kay First Lady Liza Marcos. March seven, twenty twenty-five nga ng gabi nang naganap ang tribute gala ng M I F F sa parehong hotel kung saan natagpuang wala ng buhay si Paolo. Ngunit ang ikinagulat nga ng publiko ay ang kumalat online na rason o naging sanhi kung bakit namatay si Paolo. Nagkalat kasi online ang paggamit umano ng ipinagbabawal na gamot ni Paolo na naging dahilan ng kanyang pagkasawi. Pero ng oras na ito, sinasabi sa mga balita, ang rason ng pagkamatay ni Paolo ay have not yet determined dahil patuloy pa ang investigasyon ng mga oras na iyon. Kinumpirma naman ng pamilya Tantoco ang pagpanaw ni Paolo. Napakasakit para sa pamilya Tantoco ang pagkawala ni Paolo dahil February twenty twenty-four lang nang pumanaw ang tita ni Paolo na si Zenaida Tantoco. Napakarami ngang rumored online ang kumalat at sabi-sabi hinggil sa biglaang pagpanaw ni Paolo. At isa nga sa pinaka-kontrobersyal ay ang pagkakadawit umano ng First Lady ng Pilipinas sa pagkamatay nito. Dahil kumalat online ang mga sabi-sabi na namatay si Paolo kasama ang ating First Lady na si Liza Araneta Marcos. Subalit hindi naman naging malinaw kung kasama siya sa loob ng kwarto o dahil kasama lamang siya sa event. Ayon naman sa isang post, matapos umano ang pitong oras, tsaka lamang nireport ang pagkamatay ni Paolo ng mga kasama nito sa hotel. Sa comment sa post na iyon, sinabi ng isang netizens na ayon sa kanyang source, hindi aksidenteng nasobrahan o na-overdose umano si Paolo dahil sa ipinagbabawal na gamot. Isang kaso umano ng murder ang nangyari dahil pwersahan umanong ininjeksyonan si Paolo ng ipinagbabawal na gamot ng kanyang mga kasama sa event dahil nga ayaw umano niyang sumali sa kanilang session.
At ang mga kasamahan umano ni Paolo ay wala na sa tamang katinuan at hindi na nila napansin na pumanaw si Paolo. Ito daw umano ang rason bakit pitong oras pa ang lumipas bago natanggap ng mga pulis sa Amerika ang report sa nangyari kay Paolo. At kumalat din online ang mga sabi-sabi na kasama umano ni Paolo ang First Lady nang may mangyari sa kanya. Agad din kumalat sa internet ang haka-haka na na-detain umano ang First Lady sa Amerika dahil kasama siya sa iimbestigahan sa kaso sa pagkamatay ni Paolo. At nang panahon nga na ito, tanong ng taong bayan, nasaan nga ba si First Lady dahil hindi nila ito nakikita sa mga post sa kanyang Facebook page? Wala namang kasing opisyal na pahayag ang Malacanang hinggil sa nangyari kay Paolo. Matapos nga ang issue, nag-post naman ang Facebook page ni First Lady ng mga larawan kung saan kasama ang unang ginang. Pero tila hindi naniniwala ang mga netizen sa mga larawan na ito at sinasabi nilang edited lamang ang mga picture. Ginagawa lamang daw iyon ng P R team ni First Lady para kunwari ay nasa Pilipinas ang unang ginang. At palabasin nga na wala umanong katotohanan na ito ay nakadetain sa Amerika. Sa isang artikulo naman mula sa Fact Checkers, hindi totoo na nakulong sa Amerika si First Lady Liza Marcos. Wala din daw malinaw na ebidensyang nagpapatunay na magkasama si First Lady at si Paolo Tantoco. At May five, twenty twenty-five naman nang binanggit ni Vice President Sara Duterte ang pangalan ni First Lady Liza Marcos sa isang interview. Ayon sa interview, sinabi ni Vice President Sara na kasama umano ang pangalan ni First Lady Liza Marcos sa police report hinggil sa pagkamatay ni Paolo. Sinabi din ng Vice President na kaya inaresto ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng March eleven, twenty twenty-five ay upang ilihis ang atensyon ng publiko mula sa issue na kinasasangkutan ni First Lady Liza Marcos. Ayon din sa interview kay V P Sara, si First Lady umano ay nasa loob mismo ng kwarto ni Paolo kung saan siya nasawi. Sinabi din daw sa police report na nagkalat sa buong kwarto ang ipinagbabawal na gamot. At para nga pagtakpan ang issue na ito tungkol sa unang ginang, sinabi ni Vice President Sara na kinidnap at dinukot ang kanyang ama papunta sa The Hague, Netherlands. Ito ay para lamang hindi mapag-usapan ng publiko ang nangyari kay Paolo at ang kinasasangkutan umano ng ating First Lady. Mariin namang pinabulaanan ng Malacanang ang mga pahayag ng Vice Presidente.
Ayon kay Undersecretary of the Presidential Communications Office and Press Officer of Malacañang Palace na si Claire Castro, malinaw na nasa Pilipinas umano si First Lady Liza Marcos bago pa man arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi pa ni Usec Castro na March ten, twenty twenty-five nang dumating ang unang ginang pabalik sa bansa mula Amerika. At March eleven, twenty twenty-five naman daw na nagkaroon ng event si First Lady sa mga representative ng Girl Scout of the Philippines. At ipinakita pa nga ni Usec Castro ang larawan ng unang ginang kasama ang mga nasabing representative ng Girl Scout. Dagdag pa ni Usec Castro, masasabi umano na fake news ang mga akusasyon ni V P Sara dahil wala naman daw itong basehan sa kanyang mga sinasabi. Kaya nga ang tanong ni Usec Castro, dapat pa daw bang paniwalaan ang mga ganong pahayag mula kay V P Sara na malinaw na isang misinformation? Subalit nito lamang July twelve, twenty twenty-five nang inilabas na ng Los Angeles County ang resulta ng toxicology report ng pagkasawi ni Paolo Tantoco. Ayon sa mga balita, July nine, twenty twenty-five, nang inilithala ng Hollywood L A News mula sa Deputy Medical Examiner ang totoong sanhi ng pagkamatay ni Paolo. Sa dokumentong inilabas, kinumpirma nga na ang sanhi ng pagkamatay ni Paolo ay ang epekto ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ayon sa document, ang manner naman ng pagkamatay o kung paano namatay si Paolo ay accident. Bukod doon, sinabi din sa dokumento na may iba pang kondisyon si Paolo na tinatawag na probable atherosclerotic cardiovascular disease. Sa sakit na ito, nagkakaroon ng plaque build-up sa artery na nagiging sanhi ng pagkapal ng mga pader na nakapalibot sa mga daluyan ng dugo ng isang tao. Isa nga sa pwedeng magpalala o magpa-trigger ng sakit na ito ay ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot tulad na lamang ng nakalagay sa toxicology report ni Paolo. Mas mabilis din daw ang pagdevelop ng nasabing sakit kung aabusuhin o madalas ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Makikita din online ang crime scene observation sa kaso ni Paolo. Ayon sa dokumento, nakita sa kwarto ni Paolo kung saan siya namatay ang mga sumusunod. Isang clear plastic na mayroong puting substance sa loob. Tatlong gamit na syringe na ang laman ay hinihinalang ipinagbabawal na gamot. Bukas at hindi pa bukas na mga bote ng alak. Isang salamin na may puting substance at nakarolyong dollar bills. Wala namang ebidensya sa kwarto na nagsasabing pwersahang itong pinasok, walang struggle at wala ding foul play sa loob ng kwarto. At dahil nga inilabas na ng Los Angeles County ang report tungkol sa pagkamatay ni Paolo Tantoco, Marami ang nag-aabang ng official statement mula sa pamunuan ng Manila International Film Festival o M I F F. Matatandaan na dahil sa event ng M I F F sa Amerika kaya nagpunta doon si Paolo. Subalit ayon sa isang tabloid online, hinihingi nila ang panig ng M I F F pero wala silang naging tugon. Naglabas naman ng isang content at explanation ang abogadong vlogger hinggil sa lumabas na dokumento sa pagkamatay ni Paolo. Sa vlog ni Attorney Trixie Cruz Angeles, inisa-isa niya ang mga salitang ginamit sa dokumentong inilabas sa Amerika at kung ano ang mga definisyon nito. Ang unang kataga nga na tinalakay ni Attorney Trixie ay ang salitang accidental overdose. Ayon kay Attorney Trixie, ang accidental overdose ay unintended o unforeseen ingestion or exposure to a drug in amounts that overwhelm the body leading to injury or death. Sa madaling salita, hindi ito sinasadya. Ang kabaliktaran naman ng accidental overdose ay intentional overdose o may taong nag-administer ng ipinagbabawal na gamot sa taong namatay. Pero sa kaso na ito, malaki daw ang posibilidad na si Paolo mismo ang nag-administer ng ipinagbabawal na gamot sa kanyang sarili. Dahil nga ayon sa toxicology report, ito ay accidental. Masasabi nga na accidental overdose ang nangyari kay Paolo dahil napatunayan na walang nagbigay kay Paolo ng ipinagbabawal na gamot, dahilan para siya ay masobrahan nito. Posible umano na hindi na-estimate ni Paolo ang tapang o dami ng ipinagbabawal na gamot na kanyang kinonsumo kaya nagresulta ito sa accidental overdose. Kasama din sa accidental overdose ay ang iba pang circumstances tulad ng pre-existing medical condition o sakit ng isang individual. At sa kaso nga ni Paolo, mayroon na siyang sakit bago pa man siya bawian ng buhay. Inisa-isa din sa vlog ang mga step para masabing accidental overdose ang isang pangyayari. Kinakailangan ang toxicology report at autopsy test ng taong nasawi. Kinakailangan din ng analysis ng pinangyarihan ng insidente at mga witness. Mayroon din dapat medical o digital record tungkol sa pre-existing medical condition ng taong nasawi. Dagdag pa ni Attorney Trixie, ayon sa batas ng Amerika, walang criminal liability ang biktima na nasobrahan ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Lalo na sa sitwasyon ni Paolo dahil siya ay binawian ng buhay matapos ang kanyang accidental overdose. Pero posibleng makulong ang supplier kung mapapatunayan na may krimen na nangyari dahil sa binenta niyang ipinagbabawal na gamot.
Tinanong naman si Attorney Trixie kung involuntary manslaughter daw ba ang ikakaso sa mga mapapatunayang kasama ni Paolo nang siya ay nasawi. Ayon kay Attorney Trixie, depende daw iyon kung mapapatunayan na ang mga kasama ni Paolo ang nag-administer ng gamot. May posibilidad na magkaroon ng criminal liability ang mga kasama ni Paolo kung marami o sobra-sobra ang kanilang binigay kay Paolo. Ang bigat daw ng penalty ay masusukat kung alam ba ng mga kasama ni Paolo ang kanyang pre-existing condition o kung sobra ang kanilang pag-administer kay Paolo ng gamot. Pero hindi naman sigurado si Attorney Trixie kung ano ang mga parusang kakaharapin ng mga kasama ni Paolo dahil wala naman sinabi sa dokumento na may second party o external party na nag-administer ng ipinagbabawal na gamot. At pwede din na aksidente lamang ang pagka-administer ng second party ng gamot kay Paolo. Pwede din naman na magkaroon ng criminal liability ang mga kasama ni Paolo kung tinulungan nila ang lalaki sa pag-administer sa kanyang sarili ng gamot. At kapag naman daw napatunayan na pinilit si Paolo na gumamit nito, may direct criminal liability ang tao na pumilit kay Paolo. Naniniwala si Attorney Trixie na marami pang impormasyon na lalabas hinggil sa insidente na ito dahil open pa naman ang case status ng kaso. Ibig sabihin, iniimbestigahan pa din ang kaso na ito. Kung matatandaan, kaya nga maingay ang kaso ni Paolo Tantoco at ang pagkakaugnay ni Liza Marcos ay dahil inakala ng publiko na maaaring makasuhan at makulong si Liza Marcos dahil sa involuntary manslaughter. Kasama na din sa posibleng makasuhan ay ang mga kasama ni Paolo nang siya ay nasawi. Ayon sa isang vlogger na si Dean Chase, base sa kanyang hawak na dokumento, ang delay ng pag-report ng mga kasama ni Paolo sa kanyang sinapit ay negligence. Posible umano na magresulta ang negligence at pagkakaroon ng pinagbabawal na gamot sa kwarto ni Paolo ng involuntary manslaughter. Dahil nga pinaniniwalaan na halos anim na oras nang wala ng buhay si Paolo bago tumawag ng ambulansya at mga pulis ang kanyang mga kasama. Posible ngang makasuhan ang isang individual ng involuntary manslaughter kung siya ay mapapatunayan na nag-obstruct ng emergency care at distribution of illegal substance. Isa din sa tinalakay ni Attorney Trixie ang tungkol sa immunity ng immediate family ng Pangulo ng Pilipinas, kabilang na nga ang First Lady na si Liza Marcos, na siyang iniugnay sa nangyaring insidente sa pagkamatay ni Paolo. Tinanong kasi si Attorney Trixie kung may immunity ba ang pamilya ng Pangulo kung may ginawa silang krimen sa Amerika.
Sa ilalim ng batas ng Pilipinas, tinatamasa ng Pangulo ang immunity mula sa kahit anong demanda at hindi siya maaring imbestigahan o kasuhan para sa anumang kriminal na pagkakasala habang nananatili siya sa pwesto. Ayon kay Attorney Trixie, depende daw ito. Kung official o state visit at kung bahagi ang entourage si First Lady ay meron siyang immunity. Subalit kung personal naman ang pagbisita ng First Lady sa Amerika, hindi siya mabibigyan ng immunity. July fourteen, twenty twenty-five naman nang kumalat online ang isang dokumento tungkol sa insidente ng pagkamatay ni Paolo. Sa summary of incident, sinabi na March eight, twenty twenty-five bandang eleven thirty, may mga pulis na na-dispatch sa Beverly Hilton Hotel tungkol sa isang taong hindi na humihinga. At ito nga ay si Paolo. Pagpasok ng mga pulis sa kwarto, nakita nila ang hotel security na nagper-perform ng chest compression sa walang kamalay-malay na lalaki. Hanggang sa nag-take over na nga ang mga pulis sa life-saving measures. Subalit idineklara nila si Paolo na wala ng buhay ng bandang alas dose ng tanghali. Ang suspetsya nga ng mga pulis ay nasobrahan si Paolo ng ipinagbabawal na gamot. Sinabi din sa dokumento na nagkalat ang puting bagay sa lamesa at sahig. Ang companions o kasama ni Paolo ay pinatawag nga ng Beverly Hills Police Department. Ang mga naturang companion ni Paolo ay pinangalanan na si Dina Arroyo, Liza Araneta Marcos at Alexa Miro na isang aktres at nalilink din sa anak ng presidente na si Sandro Marcos. Naglabas naman ng pahayag ang kapatid ng presidente at senador na si Imee Marcos. Sinabi ni Imee sa kanyang post na marami nga daw kumakalat na may personal knowledge umano si First Lady Liza Marcos hinggil sa pagkamatay ni Paolo. At mayroon daw nagsasabi na si First Lady ay nandoon sa eksena bago, habang at pagkatapos ng insidente. At dahil nga sa mga kumakalat na alegasyon at interes ng publiko hinggil sa isyu na ito, hinimok ni Senator Imee ang Malacanang na mag-issue ng comprehensive report hinggil sa pagkamatay ni Paolo Tantoco. Sinabi pa ni Senador na sana kasama sa ilalabas na comprehensive report ng Malacanang kung direkta o hindi direktang may kinalaman si First Lady Liza Marcos at ang iba pang opisyal ng Pilipinas tungkol sa pagkamatay ni Paolo. Gusto din malaman ni Senator Imee kung nasaan ba si First Lady Liza Marcos sa oras ng insidente ayon nga sa Medical Examiner's Report para maiwasan na ang mga haka-haka. Bukod nga sa isyu na ito, nauna nang lumabas ang haka-haka online na ang presidente ng Pilipinas na si Bongbong Marcos ay gumagamit umano ng pinagbabawal na gamot.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!